Nagaanap ka ba ng extra money? Subukan ng pagiging isang content writer online. Alamin ng diskarte sa RAKET. Alamin ng mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang RAKET! Ikaw ba isang manunulat? It's either spoken poetry writer ka o kaya naman ay blogger? O baka isa ka sa mga individual na mahilig magsulat during your spare time? Well, rakitero at let me handle this. Narito ang raket na pwede sa'yo anytime, anywhere, basta may internet connection ka, sipag at tsaga. Pag-usapan natin ang pagiging isang content writer. Isang halimbawa dito ang pagsusulat ng article regarding top tourist spots in the country. Pero dapat base ito on your own research or experience. But at the same time, tama ang iyong grammar. In short, dapat magaling ka sa technical writing. With this, ang isa sa website na recommended mong amplayan ay ang fiverr.com. Pero teka, bago ka mag-apply, mahalaga matutunan mo muna ang life hack na makakatulong sa iyong trabaho. Ito ang ChatGPT. Kilalang kilala ito ng mga sudyante dyan na magaling magsulat ng essay. So bago mo ito magamit, kinakailangan na mag-sign up ka for an account. Then after that, let's say nag-request ang iyong client na magsulat ng 1,000-word essay tungkol sa isang Thai restaurant ang gagawin mo ay itatype mo ang 1,000 word essay about Thai restaurant. Then, lalabas na ang research about that and makikita mo din ang mga sources ng kanyang pinagkuhanan. With that, mas mapapabilis ang iyong trabaho bilang isang content writer at maraming kliyente ang lalapit sa iyo. Kaya't mag-apply ka na bilang isang content writer sa iyong rest day.